Ang kaisahan ng sangkatauhan. Ang mga tao ay nilikha ng pantay-pantay sa paningin ni Allah. Walang sinumang nakahihigit sa iba para sa anumang dahilan maliban sa kabanalan at katuwiran. Ang mga Muslim ay inaatasang igalang ang dangal ng bawat tao, anuman ang relihiyon, lahi, nasyonalidad, o lugar ng kapanganakan, sapagkat lahat ng tao ay pinarangalan. Hindi dapat husgahan ang mga tao batay sa mga bagay na wala silang kontrol, tulad ng kasarian, kulay, laki, lahi, kalusugan, at iba pa. Itinuturo ng Islam na ang pagkakaiba-iba ng tao ay tanda ng kasaganaan ng awa ni Allah at kagandahan ng kanyang nilikha. Sinabi ng Propeta Muhammad, "Tunay na si Allah ay hindi tumitingin sa inyong mga mukha o inyong mga katawan, kundi sa inyong mga puso at mga gawa." Sa Islam, walang mga pari, kaparian, o banal na tao na may espesyal na akses sa mga sakramento. Gayunpaman, may mga iskolar na dalubhasa sa Islam, at ang kanilang tungkulin ay ipaliwanag ng tapat ang Islam sa iba. Sila ay hindi tagapayo lamang. Itinuturo ng Islam sa mga tao ang pagiging katamtaman sa buhay. Ang mga Muslim ay hindi dapat lubusang talikuran ang buhay na ito para sa kabilang buhay, ni huwag talikuran ang paghahanda para sa kabilang buhay ng lubusan para lamang sa buhay na ito.